Hi guys! Kamusta kayong lahat? For today's video nga ay pupunta ako ng R B. Alam nyo naman, paulit-ulit kong sinasabi, isa yun sa pinaka-paborito kong puntahan dito sa amin. <laughs> At kung napapansin nyo nga guys, talaga napakaganda na ng panahon dito sa amin. Mainit-init na. At talagang naglulusak na ang mga kalsada. Ganito nga guys ang ganap dito palagi. Kapag ka nag-snow, tapos umiinit, ayan, nagpuputik na. <laughs> Kaya ang ending, pati yung kotse mo, sasakyan mo, maduming madumi na. Pero good thing nga ngayon kasi mainit na, so makakalabas na kaming mag-iina. <laughs> Tragis kasi kapag nasa bahay ka lang, kung ano-anong iniisip mo, nakaka-stress. Kaya nga kapag may time si Daddy Vince ay talagang inaaya ko siya. Kaya ito na nga guys, ito na nga, nagpunta na nga kami ng R B at talagang nauna na ako sa loob. Siyempre excited din ako mag-R B kasi nga twice a week lang ito. At dumiretso na nga ako dito sa bag section at nakita ko itong napaka-cute na bag na to.
To.
Finlex ko lang sa inyo pero hindi ko naman siya bibilhin. Bagay na bagay nga siya ngayong summer na paparating. Dito nga guys sa section na to, ang isa ay nagkakahalaga ng two dollars.
Ding.
Kung magaling ka nga pumili ay sa two dollars ay may magandang bag ka na.
Kurs.
At sa banda rito nga guys, nakita ko nga tong gown na to na napakaganda. Kung sino ngayong ikakasal ay pwedeng pwede na ito. <laughs> At meron din nga pala dito mga dresses guys. Tingnan nyo, ang gaganda.
Nag.
Kakahalaga nga ng five dollars guys ang isa. Pwedeng pwede na to guys sa summer. At sa banda nga rito guys, dito yung shoe section.
Nag.
Kakahalaga nga rin ng two dollars ang isang shoes. Depende kung meron siyang price.
Kapag.
Pag nga medyo maaga-aga ka dito ay makakachamba ka ng mga bago. At katulad nga nitong nakita ko, napakaganda, pwedeng pantusok sa kaaway mo. <laughs> Baka nga pag sinuot mo ito ay ma-hold up yung paa mo. <laughs> De, joke lang. Pero ito guys, nagkakahalaga rin to ng two dollars. O, diba? Ang ganda-ganda. At pagkatapos ko nga sa shoe section ay pumunta na ako dito sa mga kortinahan. Naghahanap nga ako ng medyo maliit-liit lang at kasya dun sa aming bintana sa kwarto. Siyempre, chinek ko muna yung size kung fit ba dun sa bintana namin kasi maliit lang naman yung bintana dun. At ang dami ko pa nga pasikot-sikot dito kung ano-ano pa yung sinasaliksik ko. <laughs> Hindi, tinitingnan ko kasi kung ano yung style niya. So, kung babagay ba siya doon.
Super.
Super liit lang kasi ng bintana namin sa kwarto. Kaya, tinitingnan ko kung okay siya. Ang cute-cute niya nga, ini-imagine ko na. Pero mga lalaki nga yung kasama ko sa kwarto. Kaya pero okay lang yun.
Ang dami-dami ko pa nga sinasaliksik dito pero at the end, bibilhin ko naman talaga to.
Ang dami-dami ko pa talagang hanash. At banda nga rito guys, may mga wine glass lang. fifty cents lang ang isa. Kung tanggera ka nga ay pwedeng pwede sa ito. <laughs> At sa banda nga dito guys, meron din mga plato. Kung nagtitipid ka nga ay pwedeng pwede to sa'yo.
At kung
Feeling mayaman ka naman ay hindi pwede sa'yo to. At sa mga appliances nga ay nakakita ko ng sandwich maker na katulad nito. three dollars nga ang presyo niya guys.
to.
Nga rin pala tong pangkadkad ng cheese.
Kung
Nakakarton pa, bagong-bago. Kaya kinuha ko na rin.
eh,
Every time nga pumupunta ako dito guys sa R B, talagang tinitingnan ko kung bago pa. At nakita ko nga itong pang timer na to.
Ang cute. Pinaandar ko nga muna, titingnan ko kung okay pa siya. At after ko nga makita yung pang timer na yun, nakita ko naman tong pang ewan ko ba to, kung ano ba to, pang takoyaki ba to. <laughs> Naiintriga ako dito sa kaldero na to kung ano ba yan. At habang naglalakad nga ako, nakita ko si Ate Merlita. Sabi ko, "Ate, hi ka." <laughs> Sakto naman nagbablog ako kaya sinama ko na siya. At after ko na nga maikot ang R B I, pumunta na ako dito sa stationery section. Dito nga rin ako medyo natagalan kasi nga ang daming notebook akong nakikita.
Sean.
<laughs> So ayan, kasi notebook, listahan ng mga utang. <laughs> So ayan, talagang natagalan talaga ako dito kasi ang dami ko pang sinisipat-sipat. So since wala pa nga si Daddy Beans at hinatid nga sila nanay, so nandito na lang muna ako sa section na to, nagsisipat-sipat. At dito nga sa banda rito ay nakakita ko ng calculator. Kung meron nga akong notebook na listahan ng mga utang, eto naman meron naman akong kwentahan ng mga utang. <laughs> Talaga, it's for real. <laughs> Hindi, joke lang. Ang cute kasi nito, naiintriga ako dito sa calculator na to kasi lalagyan siya ng resibo at pwede mo na siyang gamitin. Naisip ko nga na pwedeng pwede ito sa tindahan ng ate ko. Pero at the end nga guys, hindi ko na rin siya kinuha kasi hindi ko naman alam i-operate ito. At bukod nga sa may mga notebook at calculator dito, may mga resibo ka rin makikita rito. Negosyo na lang talaga ang kulang. <laughs> Pero actually guys, tapos na rin talaga ako mamili. Tumambay lang talaga ako dito sa stationery section. After ko nga mag-ikot-ikot dito sa stationery section ay magbabayad na rin ako ng pinamili ko. At dito nga sa R B guys, kung ano-ano makikita mo. At after ko nga na magstay dito sa side na to ay nag-text na si Daddy Vince na nasa labas na daw siya. Kaya nga binalik ko na rin yung mga hawak ko na binutingting ko dito. At dali-dali na nga rin talaga akong dumiretso sa counter para makapagbayad na ako. At habang nag-aantay nga ako sa mag-a-assist sa akin ay binidyohan ko nga muna itong mga jewelries na ito. At kung mahilig ka nga magparty ay bagay na bagay sa'yo ito. <laughs> At bawat items nga dito guys na makikita mo sa jewelry na to ay merong kaukulang presyo. At ito na nga guys, nagbabayad na nga ako dito sa kay Manang. Nilagay ko na nga sa table lahat ng mga pinamili ko para mabayaran na. Sulit na sulit nga ang pag-A R B ko ngayon kasi parang almost thirty minutes ako nag-ikot-ikot dito sa loob. At nakapag-me time na naman nga ako. At lahat-lahat nga ng napamili natin guys ay thirteen dollars. Kung yan nga sa atin sa Pilipinas ay more on cash ang pinambabayad. Dito naman guys, more on card. O diba social, itap-tap mo lang, bayad na. <laughs> Thank you. At pinitpit ko na nga palabas itong mga pinamili ko. At medyo nagmadali na nga rin ako kasi si Daddy Vince kanina pa sa labas. At sa punto nga na to guys, may dumaan na dalawang puti kaya pinauna ko ni sila bago ako pumasok sa kotse. Nagtataka siguro kayo kung nasan yung dalawa kong anak. Andun po sila sa bahay kasama ni Lolo at ni Grandma. At yun na nga guys, pauwi na nga kami at hanggang dito na lang ang aking vlog. See you! Bye for now!